Habang mainit pang sabaw, dalhin ko to kay Washu.
Kuya Lu! Kuya Lu! Bakit ka sumisigaw na ganyan? Gusto ko lang itanong, kailan kayo magpapakasal ni Hipag? Mga kilala ng mga 7 o 8 taon na siguro. Bakit mo biglang nasabi yan ngayon? Kailan ako makakain sa handaan nyo? Si Hipag naman, talagang wala akong masasabi sa kabaitan niya. Totoo yan. Alam mo rin kung ano ako dati. Alam mo naman, pagkatapos ng aksidente sa kotse, parang ako'y hindi na tao, hindi rin multo. At itong dalawang paa ko, hindi na gumagalaw. Tanging siya lang ang nanatili sa tabi ko.
Washu, kumain ka muna.
Lumayas ka! Lahat ng tao iniwan na ako. Bakit hindi ka na lang umalis?
Kasi ako ay pinadala ng langit para iligtas ka.
<laughs> Salamat sa'yo. Dahil hindi mo ako iniwan kailanman. Pero alam mo, ngayon kasi, masyado lang siyang ordinaryo, napakasimple, na para bang hindi bagay sa'yo. <laughs>